Good evening. Bubuksan ko ang aking parcel galing kay, salamat sa ano, kay Tony Valisinio. Siya ang may dala nito galing Pilipinas. Nagbakasyon kasi siya, so nakisuyo ako para dalhin to. Buksan natin kung anong laman. Pero binili ko talaga to sa Pinas. Ay, may binili ako at meron ding pinagawa. Hindi ko mabasa yung ano. Bubuksan natin. Hindi, ilan lang naman to. Pinadala. Ano to? Ah, oo. Ito muna. Ito ay, di ko alam. Oh, ang una ay damit ng anak ko. Nagpadala kasi ako ng damit ng anak ko na ano, so, yung hinubad niya. Hinubad niya. Sabi ko, magpadala ka ng hinubad ni Gael na hindi nilabhan, ay hindi nilalabhan. Yung, ah! <laughs> Ang pawis mo dong. May mancha-mancha pa. Josiah, oh, ang damit mo, napakadungis naman ito dong. Namiss ko ang anak ko. Ito ay sinuot niya. Sabi ko, kahit anong damit dyan na naiiyak ako. Namiss ko ang anak ko talaga. Kasi iniwan ko siya 1 year and 3 months yata. 1 year and 3 months. Oo. O ngayon, 5 taon na siya, mag-anim. Nasa June. Tapos, ito na siya. <laughs> Parang, <sighs> namiss ko ang anak ko. Ito naman ay, ano to? Charger? Galing sa Pinas talaga to. Ito lang ang ano ko. Ito, Gonzales. Gonzales nga ako. Gonzales ako. Ito, charger ng aking cellphone. <laughs> Ito yung cellphone kong binili mula Pinas. Mula Pinas talaga to. Salamat talaga, Tons. Salamat sa pagbitbit. Ayan. Ito ay Galaxy A15. <gasps> Namiss ko yung mga items na galing Pinas. Ay, hindi pala yan basura. Mabigat siya, oh. Eto siya. Eto siya. <laughs> Ito na yung cellphone ko. Wow. Ito na siya, oh. Samsung. So, I have three phones now. Ito. Tapos ito, tapos yan, gamit ko. <laughs> Ang tuwa na yun siya, oh. Samsung. <laughs> Galaxy A15. Eh? Hmm? Thank you. Thank you, Tony. 姐。
我的天！
<laughs> Okay. At ito ang
买俩。那玩意儿买俩。
Hindi yan nagpwede. Ito ay Wakwakers t-shirt. Galing Pinas. <laughs> Thank you, Rachel. Si Rachel. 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 Rachel pala. Hindi pala siya Rachel. Rachel. Si Rachel. Si Wax. Salamat, Wax. Yung t-shirt ko, ang admin meron na. <laughs> Ito na. <laughs> Si Wakwak. Thank you so much. Ako talaga ang nakasulat dito. Team Wakwakers. Tapos kape. Siyempre, adik ako sa kape. Tapos, friendship and engagement. Yan. Friendship kasi yung team namin, yung kasamahan ko. Friendship, purely friendship. Walang ibang halong ano doon. Mag-engage, engage din, pero friendship doon. Yun ang bahay ko. Kahit saan man ako mapunta, uuwi ako sa bahay ko. Yung Team Wakwakers na bahay. Tapos, ang nakalagay dito, panatilihing mataas ang nerbyos. <laughs> Thank you so much. 我？
嗯。
对呀，我要衣服。
怎么
Ang ganda. Medium size. Gusto ko to kasi, di ba, paborito ko yung mga free size. Ako kasi yung babaeng napakasimple. Ayoko yung fit. Gusto ko yung maluwag. Thank you so much, Tony. Tony, pwede niyo siya i-follow. Si Tony Valley Sinyo. Thank you, Tons. Thank you, Mamang. Ako Mamang de. Si Mamang og si Richelle. Thank you so much.